Ito pa yung isa na dumating, nakararating lang na tropa.
Oo, galing pang Bauan.
Ah, galing Bauan ho. Oh, malayo-layo, Bauan. Ano din ho ang problema ng inyong jeep?
May matigas ang manibela. Ayos lang jeep namin.
Okay na, may pinagbago ho.
Mayroon naman.
<laughs> Ito pa yung isa na dumating, nakararating lang na tropa.
Oo, galing pang Bauan.
Ah, galing Bauan ho. Oh, malayo-layo, Bauan. Ano din ho ang problema ng inyong jeep?
May matigas ang manibela.
Matigas kabigin.
Oo.
Oho, bali ba yung napapanood nyo sa vlog eh, scripted lang yon.
Sa vlog. Mm.
<laughs> At gagawin na natin ang lahat natin makakaya. At para ho mabawas-bawasan yung Ah.
Kaya nagparinit eh. Magaling ka daw eh.
Ah, <laughs> galing. Aha. Ah, sige, sige, salamat sa inyo. Ayan. Up.
Dati mamaya ko yung tatlong ikot lang, tatlong ikot sa biyahe namin. Yung madali ni Idol lang manibela kaya bay nakaka... Lulupat na ako na eh.
Ito na yung tropa natin na galing pang Bauan na matigas daw birahin ng kanilang manubela. At ito at ginagawa na yung kanilang pitman arms tsaka inaalay na lang ang dragging bar. Ito na yung ano. Ayan. Nag-aalay na lang. Putulan na sa ang kanilang pitman arms na putulan na.
Lapit ng Pasko.
No, at uuwi na ang ating tropa. Ayan, Jim! Guide mo, guide.
Ito pa yung bago yan.
Ayan o, inabot na ng ulan. Guide mo, guide mo sa likuran. May puwitan. Dito ka sa gawing kanan, oy! Up! Oy, tali, tali! Ah, ayan ho, at natapos na rin tayo sa paggagawa dito sa tropa. Ayan, at inabot na ho na ng ulan. Ayan. Ayan. Yeah, atras!
Up, ayan, stop.
Ayan, atras, atras! Sige, sige, sige. Up! Abante! Abante! Bira, bira, bira. Sige, sige, sige. Sige. Ayan o, papanangin natin.
Ayan. Up! Ano?
Oh, shout out.
Oh.
Oh, ayos lang jeep namin.
Okay na, may pinagbago ho.
Mayroon naman. Iba na.
<laughs> Ah, lumubay na.
Lumubay na kami.
Ah. Dito at kanina talaga napakaganit.
Ganit.
Ah. Pagka gumulong naman niya, pag bira nyo niyan, andoon na lubay niyan. Oh, shout out to you, shout out.
Oh, shout out dito sa kay Budak.
Oh.
Oh, pagawa ka din eh.
Ah, sa operator.
Kahit malayo.
<laughs>
Sulit naman.
Ah, shout out sa ano? Sa Yo.
Shout out sa operator.
Nasa malayong lugar.
Malayo.
Okay, ah.
Malayo, sulit.
<laughs> Kahit malayo, sulit. <laughs> Okay.
Bayan Pinoy.
<laughs> Okay. Ito yung ating pa driver na kasama. Ayan. Ayan. Okay, ho. Ano masasabi?
Shout out sa mga taga Jordan drivers.
Yo.
Thank you, nabili kami ngayon.
<laughs> Okay.
Magkano ang bayad?
<laughs>